Dito, may nakatapat akong trash talker na Guranggus Parn. Nung early game naman, walang palag sa akin to. Tignan niyo naman ginagawa ko sa kanya, inuunti-unti ko yung buhay niya hanggang sa mapatumba ko siya. No match sa akin to, Parn. Pagkatapos nung pumitas muna ako na si Lion Parn habang nagpapagong mga kasama ko. Tapos eto na, balik lane to lane ulit. Medyo play safe na nga ako dito kasi lugi pa si Badang kay Guranggus pag wala pang item. Ang sabi niya tuloy, Nye, nye, nye.
Aloy TV, takot.
Hindi takot tawag dun, Parn. Diskarte yon. Susugod lang ako pag kaya ko na. Tulad na ito, dumating kasama ko. Eh di binalagbag namin siya dito, Parn. At nung napatumba namin, sinabihan ko siya ng Tapos sabi niya, Nye, nye, nye.
Wah! Lol, sa tore ka na lang.
Halatang walang alam si Parn sa diskarte, kaya tingnan nyo gagawin ko sa kanya dito. Flicker sa likod, sabay balagbag sa tore sa akin to, Parn. Pinakain ko ng kamao. Mahilig pala kumain ng kamao to, Parn eh. Pahiya ko konti, walang bawi. Nye, nye, nye. Tapos yung susunod na pangyayari, sana mapindot nyo na po yung follow. Tingnan nyo, magpa-following po yan. Nye, nye, nye. Okay game, ito yung highlights, Parn ha.
Okay, tara, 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 tara. Basta mo na to, oh. Tukok, tukok. Sabi na nga ba dito yung Karinoy eh. Okay, ayun oh. Sabi na nga ba eh, dyan yung Karinoy eh. Out ka na dyan ha. Todo mo, todo mo. Sana tumama. Pukok, tumama nga. Nice one! Okay. Lo. Atras tayo ng konti, wala na akong HP. Lo, lo, lo. Tuk. <laughs> Uy, 0-6 ka na, Parn! Oh. Wala silang ano ah, Leslie ah. Okay, nice one, good job, well played, Parn. Mama oh. Okay, push tayo. Oh, okay, tingin sa akin oh. Nahuli kayo, Parn oh, nice one. Wala na silang ano, Karinoy. Okay, basag kayo, Parn. Wala namang gugulo. Yan, nice one. Tunaw. Wala na naman silang Leslie, Parn. Tinamaan yung ano, paniki. Uy, sayang, di nabigyan. Basag. Gagi. Mag-sorry ka sa kakampi mo, Uranus. Dark system ka eh. Mag-sorry ka sa kakampi mo, Uranus. Dark system ka, Parn. Wawawi ka. Nice one. Yan na ako ah. Uy, sayang oh. Eh, mami, lagyan mo ng alien dun oh.
Pak. Pak, tinapos ko na. <laughs> Nye, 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 nye.
Wala to, Parn. Tansuin pala tong si Dar. Nye, nye, nye. Nice game sa kalaban. Wowowee. Maraming salamat sa panonood nyo, Parn. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.